Wala mo la, sarag to la. Ito, bro, ah.
Wala.
Wala?
Wala.
Numero kasan tuyo, eh. Okay, mga idol, nakagawa na tayo ng patibong natin, oh. Ito, nakagawa na tayo ng isa sa wakas. So, pwede na. May pang-ulam na. Okay, mga idol, good morning, good morning. So, welcome back again to my channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. So, ayan mga idol, naggagawa na tayo ng ano natin, yung screen tawag dito sa amin. Panghuli ng isda ito. Nag-start na kami, okay mga idol. So, may bilang yan mga idol. Kailangan bilangin yung butas niyan para pantay siya. At para maganda yung pagkagawa, parehas yung ano, pasukan ng isda. Binibilang yan, hindi basta-basta ginagawa. Kaya mahirap din eh. Kasi may bilang din siya. Saka maliliit yung screen na yan. Kaya medyo mas matagal. Hindi gaya ng iba na yung malalaki yung butas. Ayan talagang ano, kahit maliliit, makukuha natin dyan sa ginagawa namin. So, antabayanan nyo mga idol. Ganyan lang yung paggawa ng ano, patibong ng isda dito sa amin. Screen ang tawag yan mga idol. Okay, abangan nyo.
Sige naman.
35. One, two, three, four.
Shout out mga idol. Magawa kami ng patibong. Antoy mambilang? Kami lima ulit ito. Hindi marunong magbilang si Tyron. Kailan mo?
Camera to, Oppo. Blurred. Blur.
Ang ganda na, ibabaw.
Ito na yung isang patibong natin, mga idol. Ilagay na natin dito sa tabi ng bahay. Bukas ito, mahuli na. Sigurado yan. Okay, mga idol, good morning. So, titignan natin yung patibong natin kung may nahuli. Okay. Bung no walay siraan. Manalom ditan.
Ditan komon to.
So,
Ditan komon di malan. Kaya tagay ti buta may.
Tatagay di si. Wala nalam komon. Wala makibual.
Wala.
Wala mo la, sarag to la. To, bro, ah.
Adi, wala giant.
Wala.
Wala.
May lukasan tuyo, eh. So, ito, mga idol, yung nahuli ng ano natin. Screen natin yung mga giant na tilapia. So, ilalagay natin dito sa palaisdaan, no? Mga giant. So, may giant na ito, mga idol, na tilapia.
Ito yung ano na, mga idol, pangalawang patibong natin. Gumawa rin kami kanina. So, dalawa na yung ano natin. Yan, tapos na. Bali, dalawa na yung patibong natin na ginawa. So, para maraming mahuli, kailangan maraming gagawin. Yan, mga idol. Subscribe na lang. Thank you.